Magandang araw mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story T V. Ngayong araw mga idol, pag-uusapan natin ang tungkol sa pamamanhid ng ating katawan habang tayo ay natutulog. Yan, uh, may karanasan din ako niyan at baka may ganito din kayo karanasan ay ating pagkwentuhan. Ano, uh, ganito yung mga idol, um, madaming beses na nararanasan ko ito sa tuwing um, nagkakaproblema yung aking Uh, acid reflux. Ano, um, siyempre sa tulad ko na may problema sa acid reflux, kalimitan po na uh, meron po tayong problema sa um, ating sphincter. Ano po, nagkakaroon tayo ng luslos o uh, hernia sa sphincter. Ano po, ang nangyayari po noon mga idol, ang ating gas, ano, yung ating acid, ano, yung ating acid ay tumataas. Ano po, ngayon po, uh, masyado siya mainit at uh, umaabot siya sa sphincter. Yung sphincter po, dahil wala naman siyang protected, um, nai-irritate po siya, pumapaga. Ano po, pumapaga po yung ating sphincter. Ngayon po, kapag pumaga yan, nagkakaroon po siya ng luslos o hernia, hiatal hernia. Uh, ito po kasi yung kondisyon na meron ako mga idol. Ano, um, kapag po may ganyang problema at uh, umaatake yan, pumapaga yan, sa tuwing natutulog tayo mga idol at um, kung bumabaling tayo, kaliwa man o kanan, ano, kaliwa man o kanan, makakaranas tayo ng uh, pagsakit sa tapat na yan. Ano po? At uh, dahil sa pagsakit pong yan, parang naiipit siya dahil siya ay um, uh, paga, nagkakaroon po ng pang, pangingimay o yung pamamanhid ng ating katawan. Ano po? Dahil may mga parts po, may mga ugat siguro yan na na nadadamay mga idol. Ano, um, yun po yung dahilan kung bakit uh, nangang, nagkakaroon tayo ng pang, pangingimay o pamamanhid ng ating katawan. Um, karanasan ko po yan, maraming beses nang nararanasan ko yan sa tuwing may ganito akong uh, atake, nagkakaroon ako ng panandali ang um, pangingimi, panganga, pamamanhid, ah, uh, yun yung tawag namin dito eh. Hindi ko alam kung ano yung tawag sa inyo, ano po, doon sa pamamanhid, ano. Um, yun po, yun yung ano, minsan nakakatakot dahil hindi mo alam kung ano nangyayari sa loob ng katawan mo. Pero, yun nga po, ay sinishare ko sa inyo na ang dahilan po ay dahil po sa, sa hernia po natin. Ano po, yung hernia po natin, naiipit. Ano po, naiipit po yung mga um, cartridge niya, no, yung ano man tawag natin na mga ugat-ugat dyan. Kasi kaya ko po nasabi, hindi naman ano to ng diagnose ng doktor na yun ang dahilan. Pero kaya ko po nasasabi to kasi nga po sa karanasan ko. Ano po, um, malimit po o kadalasan o Halos lagi kapag ka may ganito akong problema, nagkakaroon akong ng pangingimi o, mm, o pamamanhid sa tuwing magigising ako. Ano po, sa tuwing magigising ako galing sa aking pagtulog. Yun lang po mga idol, sana nakatulong yung maikling video ko. At uh, sana po ay naibigan nyo dahil kahit po maikli ito ay may konti po itong sense. Kasi madami po ang natatakot kapag may ganitong karamdaman. At least kahit papaano po, um, alam nyo na yun yung dahilan at uh, mabawasan yung inyong takot na nararanasan. Bye-bye po at uh, God bless you po.